Okay, so guys, magandang hapon po. Makina Adventure TV ulit. Magbabalik tayo sa pagbablog. At salamat po dahil 2,000 subscriber na po tayo ngayon, mga kamakina. Salamat po sa inyong suporta. At kung hindi po dahil sa inyo, hindi po lalago yung ating channel. At sa glory to God din po, mga kamakina. Yun, so may ginagawa tayo ngayon dito ngayong hapon sa aming garahe. Yan, makita nyo po motor, no? Hindi po natin ginagawa yung bangga ng truck na yan. Iba po gumagawa niyan. Ayan, so ito ginagawa pa din, Yamaha Mio Gravis ng ating kaibigan na si Family JTV, no? Ginagawa pa natin yung kanyang motor dahil matigas po yung steering. Kaya ito po, check natin muna yung steering niya kung okay pa, kung maganda pa yung ball race. So ito yung nakita natin. So ayan po, upon inspection, nilinisan ko po muna yung kanyang ball race. Hindi po tayo basta-basta nagpapalit ng pyesa. I-inspect po muna natin kung palitin na para hindi po sayang yung pera. Dahil mahal po ang pyesa, kaya bawal po masiraan, no? So ito yung ball race po niya. Maganda pa naman, wala pang kanto. So nakita ko nagiging problema dito, bakit matigas yung kanyang pagliko ng manibela ay dahil sa adjustment, no? Simula kasi nung nabili to, hindi pa po na grasahan ulit ng panibago at natuyo na po yung grasa. Kaya ang gagawin po natin ngayon, re-recondition lang po natin. At ito pong kanyang pinag-ikutan ng ball race, yung kanyang race na tinatawag. Yan, wala pa naman po siyang kanto. Pati po sa taas. So ayan po, pati po dito sa taas, ayan, okay pa po yung kanyang ball race. Nilinisan ko lang po para makita natin kung meron na bang hukay ng bulitas. Kung meron na po, kaya na po talaga itong palitan. Pero sa ngayon wala pa po, kaya wala pa pong rason para magpalit tayo ng pyesa. Kaya gagawin po natin, i-repack natin ng panibagong grasa, then i-adjust po natin ng magandang play para hindi po mahirap yung kanyang steering. Ayan po, si Family JTV nagpunta sa aming garahe. Ayan.
Sana kayo dito sa garahe ni Pops.
Ayun.
Magaling, magaling.
Yun, so ngayon kasi, pinagawa niya yung kanyang shock absorber ngayong araw. Pinatono niya. So, ang problem po nung Gravis niya, pinaka-issue po talaga is matagtag sa unahan tsaka sa likod. So, sad to say po, yung sa likuran po na kanyang shock, hindi po available nung sa totono yung mga special tools pang kalas po nito. KYB shock po kasi yan, kaya Yung unahan lang po yung kanya napatono. So para mas maganda pa po yung kanyang comfortability sa pagmamotor, i-adjust po natin yung kanyang play ng steering ng ball race niya para mas maganda po yung kanyang pagmamotor at mas ma-enjoy po niya. Okay, so gagawin ko po muna ito, lilinisin ko po muna, i-repack ko na panibagong grasa. So linisin natin muna yung grasa na tira noon. Silipin natin kung may kanto. As of today, December 27, wala pa pong kanto yung kanyang race. So, hindi po tayo magpapalit ng pyesa. So ginagawa po natin dito, bago tayo magpalit ng pyesa, chine-check muna natin kung talaga bang kailangan ng palitan o adjustment lang, cleaning. So mahal po kasi, sabi ko nga, mahal po ang pyesa, kaya hindi tayo basta-basta magpapalit. Sayang naman kung para sa pamilya nyo po yung pera, magastos lang para sa pyesa hindi naman sira. Diba? So papamotor po yan sa sasakyan, ganyan po ginagawa ko mga kamakina. So re-repack lang po tayo ng grasa. Malalagay po tayo ng grasa, yung high temp. Ayan, so huwag kayo magtipid sa grasa pagka ball race. Kapalan ho natin yung grasa para di baling maubusan kayo ng grasa, basta huwag lang tipirin yung ball race para tumagal po. Napapansin ko po kasi sa mga ibang shop, pagka sinabing hindi na maganda yung play ng manibela, palit kagad ng ball race, hindi mo na titingnan kung palitin na ba talaga o okay pa. Minsan sayang naman. So yan po. Ito naman, hindi natin titipid sa grasa para maganda yung play at mas tumagal yung ating ball race. So masisira talaga ang ball race natin pagka pinabaya natin ng grasa. Hindi natin mini-maintain sa grasa. Gaya po nito, ngayon lang po natin nabuksan. At buti na lang, hindi pa ganong kalala ang problema. Kaya nasa labas pa po na.
So, kakabit na po natin yung kanyang T-post. Okay, para kung nagkasahan nyo na po, nagawa nyo na po yung dapat gawin, balik na po natin. At higit po sa lahat, huwag nyo kakalimutan paano nyo po tinanggal, huwag nyo po ibabalik. So, punasan po natin yung mga sumobrang grasa. Ayun, na-adjust na po natin itong kanyang T-post. Yan. So medyo maluwag na po yung ikot ng kanyang T-post. So hindi nyo po kailangan madali sa part na to, no, sa pag-adjust. Kung gusto nyo makuha yung magandang adjustment niya, basta pagka inikot nyo po yung manibela, may ramdaman kayo wala namang resistance na pumipigil, no? Okay na po yun. At pagramdaman nyo po na medyo malambot na rin yung ikot ng manibela, yung okay na po yung adjustment nyo na yun. Tapos, check nyo rin po syempre kung napasobra kayo ng higpit or ng lock. Yan, halugin nyo po itong T-post kung may play, no? Front to back ang alog po niyan. Yan, alugin nyo po kung may play. Ngayon, kung wala naman pong play, so okay na po yung T-post nyo, no? Huwag nyo lang po kalimutan na i-lock mabuti. Secure yung inyong lock. Tapos suggest ko rin po, lagyan nyo po ng grasa, kahit konting-konti lang itong part na yan para hindi po kalawangin at pagka sa susunod hindi po mahirap tanggalin kasi nababasa po yung part na yan. Okay, so may cover din po yan. Huwag niyo po kakalimutan ilagay para pagka umulan hindi po mababasa. At suggest ko rin po na gamit po kayo ng tools. Meron po ako ditong spanner tools na ginamit. Mas maganda po ito. Makakatulong po ito para mapadali po inyong pag-a-adjust. Lazada ko lang po ito nabili. Ayan, para kontrahan din po yan. Dito. Makita nyo po, may mga corona po yan, mga nut na yan. So, i-adjust nyo po siya dyan.
Yan, ito po yung pang-adjust niya. Pipitin niyo po kung ano adjustment ang gusto niyo. Itong isa pang kontra sa ilalim, sa pataas, para hindi po sumabay dun sa paghigpit itong ibabaw na nut. Lalagay ko lang po sa link yung description ng tools na to sa Lazada. Okay? So bubuuin ko na po itong motor.
A few moments later.
So ayun po mga kamakina, nabuo na po natin yung Gravis ni Family JTV. Yan.
Solid.
Okay, so solid na. So i-test drive na lang po niya kung kamusta po yung ating ginawa na adjustment, kung okay na po sa kanya. Okay, i-road test lang po niya. Babalikan ko po kayo after po niya ma-road test. Yan, so hihingi tayo ng feedback sa ginawa natin sa Gravis. So napakasarap po magmotor, no? Pagka komportable po yung ating motor, pagka yung manibela, pangilalim, eh, maganda po ang performance. So ayun, na-road test na po ni Family JTV. So kamusta bro?
Aray ni Paps.
Yun, no? Okay na yung kanyang motor. So hindi lang tayo gumagawa ng sasakyan, pati motor po, nagmagko-condition din po tayo mga kamakina, no?
Adventure TV and Garahe ni Paps, punta lang kayo dito.
Yun, no, shoutout po. So kung gusto niyo pong bumisita sa aming garahe, PM niyo lang po ako sa aking FB page, Makina Adventure TV, at sa isa ko pa pong page, Garahe ni Paps Auto Services.
Solid.
So ayan po, mission accomplished po sa issue ng isang motor, Yamaha Mio Gravis, hard steering, no? Medyo matigas yung manibela. Okay, so nagawa na po natin ng solusyon, hindi po natin palit ng pyesa. Kinondisyon lang po natin, nag-grease lang, nagrapak lang po tayo ng grasa sa kanyang manibela. At yun, okay na po yung takbo ng motor niya. So ganun po ang sistema natin bago tayo magpalit ng mga pyesa. Check muna natin, in-inspection muna natin kung kailangan palitan. No? So this is Makina Adventure, maraming maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.